Walang kawala sa batas ang isang babae na wanted sa kasong cyber libel matapos itong basahan ng warrant of arrest ng Regional Anti-Cybercrime Unit three sa bayan ng Bataan. Alamin yan sa ulat ni Patrolwoman Mary Grace Artizuela.
Uh, salang violation of Section four.
Isang ginang sa Bataan na may kasong three counts ng cyber libel arestado ng mga tauhan ng Regional Anti-Cybercrime Unit three at Limay Municipal Police Station matapos itong basahan ng warrant of arrest. Kinilala ang naarestong suspect bilang si alias Rina, trenta'y otso anyos at residente ng Bataan. Ang nasabing warrant of arrest ay inisyu ni Honorable Antonio Ray Ortiguera, presiding judge ng Regional Trial Court, third Judicial Region, Branch two, Balanga, Bataan, na may inirekomendang piyansa na nagkakahalaga ng sampung libong piso bawat kaso. Ipinaalam sa akusado ang kanyang mga karapatan sa konstitusyon sa ilalim ng Miranda Doctrine sa lengguwaheng nauunawaan nito. Ang suspect ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Limay Municipal Police Station para sa dokumentasyon at tamang disposisyon ng kaso.
Kasalukuyang nakapiit sa Limay M P S para sa violation of three counts ng Section four Cyber Libel of R A one one seven five. Pinaalalahanan muli ang ating mga kababayan, lalo na po, wag na wag pong nagpo-post ng mapanirang puri sa kapwa. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Campo Crame, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Mary Grace Artizuela, nagbabalita para sa Police News Network, alagad na batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.